Yan guys, good morning, good morning. So sa mga matutulog pa lang, sa mga kagigising pa lang, so magandang umaga sa inyo lahat. So yan, nakita nyo naman, di ba? Kinakalikot ko na naman yung motor ko, guys. Yan. Alam nyo kung bakit? Kasi day off namin ni Mami ngayon. Since day off namin ni Mami ngayon, gagala kami. Magbe-breakfast ride kami sa may Infanta, Quezon. So tara, samahan nyo kami. Guys, so nagbibihis pa lang yung kasama natin. Ayan. So, bago tayo umalis guys, may kukwento ako sa inyo. Sa isang araw, etong si Mami, kumain ng bawal sa kanya.
Sige, subukan mo. Subukan mo i-post. Sige.
Bakit?
Maghihiwalay talaga tayo.
Kukwento ko lang naman eh.
Siguraduhin mo lang.
Oo.
Maghihiwalay talaga tayo.
Pwede na! <laughs> So yan, yun nga. So kaya nasabi ko guys, yung isang araw, kumain ng bawal sa kanya yan. Nangyari, nagkaroon siya ng gout. Ngayon, pagkatapos ng magkaroon siya ng gout, sinabihan ko siya kahapon na pag hindi ka gumaling hanggang ngayon, eh ako na lang mag-isa magra-ride. Alam niyo ba, nung ako'y natutulog, namapak siya ng ano, ng gamot niya. Hindi ko alam kung bakit pagising ko wala na siyang gout, guys. So napakagaling nitong babaeng to. Ayan, oh.
That's what you call magic.
Ayan. <laughs> Talagang adik na adik siyang sumama, guys. Sabi ko kasi sa kanya, pag hindi ka gumaling, kukontakin ko si Maui, siya na lang ibabackride ko.
Hoy, Maui, huwag kang bida-bida dyan.
<laughs> Paggising ko, okay na siya. Isipin niyo yun, napakagaling talaga nito. So, antayin niyo kami guys, pagkabihis na ito ni Mami, mag-i-intro lang kami. Ayan guys, so tapos na magbihis to, ayan oh. Okay na. Dito ka muna, halika. Mag-intro muna tayo. Halika, ayan, dito ka sa kaliwa. Ayan. So ayan guys, so pupunta na kami ngayon sa Infanta. So since medyo tinatamad kami ni Mami ngayon magbiyahe, mag-shortcut tayo. Pakikitaan namin kayo ng magic. So magta-transition muna tayo guys. In 3, 2, 1. Ayan! So dito tayo ngayon sa Shell Boso Boso. Good morning! So guys, ayan. So dito natin i-start yung starting point ng biyahe natin. So tingnan namin yung weather forecast kanina. So partly cloudy naman daw. Okay lang. So nagunat-unat lang kami dito. Tapos stretching, tapos ihi, magkakape, pinaalis na tayo. So tara! Guys, tapos kami magkape guys. Ayan o. So mabiyahe na kami. So tara!
Take off na tayo dito sa may Shell Boso-Boso guys. Ayan. So time check muna tayo guys, 6 o'clock ng umaga. So nakarating kami kanina sa Boso-Boso 5:30, nagkape-kape lang kami, unat-unat. Tapos inantay muna namin lumiwanag bago kami tumake off guys. So rekta na tayo Infanta Quezon. Ano, okay ka lang dyan? Okay daw, okay. Woo! Sarap bumiyahe! <laughs>
Here we go!
Yun, oh. Ayan, oh. Guys, dito may mga namimitik dito pero kasi masyado pa tayo maaga eh. Ayan, oh. Yan sila tumatambay eh. So kuha tayo ng picture mamaya. So guys, ito yung Eco Park oh, ayan oh. Ayan, National Park Wildlife Sanctuary. Yung mga Empanada Boys, dito ko sila nakuha. <laughs> Sila Maui, si Glenn, ayan, si Jay, nasa ibang bansa na. Christian, yan, dito ko sila nakuha guys. Ayan guys, may mga sinabit sila dito mga helmet. Ayan oh. Puro nutshell. Ayan oh, kung makikita nyo guys, bawat isang poste dyan, nilagyan nila ng mga helmet na nutshell. Siguro babala yan kasi bawal kasi yan. Nagpapaalala lang ang Marilaque sa kanila na magsuot tayo ng helmet na nararapat. Yan guys, ito na yung Big C. Ayan oh.
Oh, I love, I love.
Yan oh. Yan, mga papi, mga mami, ito na yung Devil's Corner. So ito yung tinatawag nilang Devil's Corner. So dito maraming aksidente kaya medyo slow down tayo dito. Ayan oh. Tingnan mo naman kung gaano kakurba yung daan dito guys. Yan. Yan. Susunod natin madadaanan dito is yung Manukan na tinatawag nilang Manukan.
Kaya sa pagliko natin dito, makikita natin yung manukan. Ito yung tinatawag nilang manukan. Bakit? Kasi yan, no, puro ng mga nag-aalaga ng manok dyan eh. Ayan, no. Ayan, no, daming manok. Ha? Titingnan lang natin. Ayan guys, oh. Wow. Ganda, oh. Tara. Ayan guys, so nagpicture-picture lang kami ni Mami. Ayan, so take off ulit tayo guys. So malapit na rin tayo. So nagpicture-picture lang kami doon. Kumuha lang kami ng mga gandang shots. Siyempre, pandagdag memories din yan. Ay, windmill. Ayan ba yung Pililla? Ah.
Nasa kabilang side tayo.
So guys, nandito pala kami. Kitang-kita namin pala yung ano dito, wind farm dito. Yan, tara na. Sinilip lang natin yun. Yun pala yun. So anong naalala ko nga nung nakaraan pala, nung nagpililya kami, dumaan kami ng backdoor. So kaya pala kitang-kita dito yung wind farm. So ito, pababa na tayo. Ito yun yung Mama Mary, oh. So papasok na tayo dito sa lihim na lagusan na tinatawag nila. Ito na guys. Welcome po sa lihim na lagusan. Ito na yon. Ganda, oh. Pero kung akong papipiliin, gusto ko dito. Ayan, oh. Basa pa yung kalsada, wala namang ulan. Siguro feeling ko sa waterfalls yan eh. Ayan, oh. Ayan, talaga nasa gilid na tayo ng bundok guys.
Ay. May nagpapalipad ng drone, no? Ayun, no? May nagpapalipad ng drone. So Jim, ayan, no? May nagpapalipad ng drone dito. Jim, minsan dayuhin natin to.
Bukas na naman na.
So nagpicture-picture lang tayo saglit, guys. So time check, 7:30 ng umaga, guys. Ganda dito. Ohoy! Welcome to Infanta Quezon!
Kita mo na ayan ang gari.
Ay, oo nga, yari, ito na nga. Dito na tayo?
Daming tao. Doon tayo sa kabila.
Okay nga.
May jacket ako.
Dami. Ay, ito, Marquez. Ito yung isa. So guys, dito na tayo kakain ng breakfast natin. Dami rin tao. Hindi ko naman ginanong ko lang eh. Hindi ko naman pinahid talaga eh. Ano ba yung sinasabi mo kanina?
Ang alam ko, fresh air dito eh. Parang hindi yun yun ang
Grabe, basher ka. Guys, ito yung ulam namin. Mag-isda muna tayo. Puro tayo karne. Yan ang ulam namin, guys, oh. Ano ba ito, mami? Salmon?
Pink salmon. Sinigang na pink salmon.
Ayan, sinigang na pink salmon. Sarap. Sawa na kami sa karne, tsaka bawal si mami sa karne. Kaya ito. Yan guys, kanina guys, gusto ko pong order ng karne. Kasi sabi ko, ayoko ng isda. Pero ang sarap pala. Ikaw, ano masabi mo? Sarap guys, pink salmon dito sa Marquez Bulalo. So, pag napunta kayo, try nyo yan. Ayan guys, tapos na kami kumain. So, magdidikit na lang ako ng sticker dito.
Kalbonatics TV in the house.
Guys, nakapagdikit na tayo ng sticker.
Yeah. Kalbonatics TV. Kaya
Ayan, so take off na tayo guys, pauwi na tayo. Ito, dapat dito kami kakain kanina, kaso medyo maraming tao kanina eh. Kaya doon na lang kami sa Marquez. Okay din naman. So, sabi ni Mami, magti-TikTok pa raw kami. Doon kami sa backdoor dadaan mamaya. Para wala masyadong dumadaan pati. So puputulin na natin dito yung video. Maraming maraming salamat sa mga nanood sa amin ngayong araw na to guys. So kung umabot ka man sa part ng video na to, huwag pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. At follow, like, and share po sa aking Facebook page. So, Kalbonatics TV or Kalbonatics Motovlog. So maraming maraming salamat sa mga nanood guys. Hanggang dito na lang. Ito nga pala si Kalbonatics at kasama ko ang ating OBR na si Madam. Babay ka na. Babay ka na. Ayan, bye-bye daw guys. So hanggang dito na lang guys. Antayin niyo yung TikTok namin, magti-TikTok daw kami.
3, 2, 1, go!
Pagbalik sa Manila, ako ay nananabik. Mabaliw-baliw ako sa kanyang mga halik. Okay lang, di maiwasan na mamiss paminsan-minsan, pero pag kami nakita, aking panggigigilan, di ko siya titigilan.